Hello guys! Good evening and welcome back po sa aking channel. So ngayon guys ay September 17, Tuesday. So yan guys, share ko lang sa inyo yung aking mga napamili. Ito sa online, sa Shopee. Yan kasi may mga item na ako guys na wala. Ito yung mga slow moving item guys, pero ang laki ng kita, ang laki ng tubo natin dito sa mga to. So isa-isahin natin guys ano. Yan, lapit natin yung camera. Ganyan. So ayan, buksan muna natin ito isa. So nabuksan ko na to guys kasi kanina may naghanap ng glue stick, eh, naubusan din ako ng glue stick dito sa aking stocks. So ayan. So meron tayo guys, unahin natin tong sticky mouse board. Nasa ano siya guys, ang isa nito ay 13 pesos. Binibenta ko siya ng 20 guys. So meron tayong 7 pesos. So ilan lang naman to? 5 peraso. So kung may 5 piso tayo dito, 25 na dito. Ano, yung kita natin sa 5. Ayan. Guys, meron din tayong King Ever battery na double A. Ayan. So ang isang ganito guys, isang pack nasa 12. So benta ko siya ng 20 pesos. So meron tayong 8 pesos na kita. So 10 ganito guys, meron tayong 80. So ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan. Kasi naubusan din ako nito guys. Bumibili din ako ng ano guys, yung ano yun, yung battery, Ever Ready, kaya lang wala silang ganun. So itong nabilhan ko guys, hindi doon sa nabilhan ko dati kasi parang wala na ata sila. Lagi kasi pag binubuksan mo yung account nila, laging naka on vacation. So, ilang buwan na, 2 buwan na, so wala pa rin. Tapos nag-message ako doon sa dati kong binibilhan, wala na talaga, hindi na sila nagre-reply. Yan, kaya bumili na lang ako sa iba. Mas maganda kasi doon sa kanila guys kasi ang dami mong mabibili talaga. Ang dami mong pwedeng i-check out sa kanila. Yan. So, tapos guys, meron tayong itong ganito na tawag dito, cotton buds, yung malalaki. 100, ano to guys, 100 pieces. Ano siya, yung, ang counting kasi nito guys, di ba, yung 1, 2, gano'n. <laughs> Kaya naging 100 pieces, ayan, 100 pieces. So, ang isa nito guys ay, asa na ba? Asa na ba siya? Cotton buds. Yan, big. Ang isa nito guys ay 15. Binenta ko siyang 20. So kanina may nakita na buksan to. So nakabili ng isang ganito. So meron tayong 5 pesos nito guys. Ilan lang naman to binili ko. 1, 2. Ito yung maliit. Yung maliit kasi guys, per ano siya, yung madamihan. Itong ganito per piece. Sana yung maganda sana kung yung madamihan na, di ba? So ilan lang to guys? 5. 5 lang. Ayan. So meron tayong 25 pesos dito sa 5 piraso. So meron tayong ano guys, yung cotton buds naman na maliit, nasa 80 pieces. Ang isang ganito guys, nakalagay is 65 pesos lang. Baka kasi nagkamali sila, ano? Kasi ang laman ng 65 pesos guys, 24 pieces na siya. E kung i-divide natin guys, nasa 2.7 lang, di ba? So, ewan ko lang, titingnan ko. Kasi ang bintahan ko dati nito guys ay 8 pesos. Yan. Ang mura talaga niya. Pero kasi ito, mahal, ito malaki. 15 na. Eh, 100 pieces, konti lang ang diferensya, di ba? Yun. So, Ewan natin. <laughs> Yun, kumita tayo dito. So, basta bentahan ko dito guys ay 8 pesos. Ayan. Tapos, ano pa ba? Itong Armac na stationery tape. Ayan. Ano to guys? 24 mm. Ilan ba to? 1, 2, dalawa lang ata. Dalawa lang pala. Akala ko kasi naka-per, ganun siya yung madamihan. Dalawang <laughs> piraso lang pala to. Naloka. Ayan, ang isa nito guys ay 12. You know, makapal naman siya. 12. So, benta ko guys ng 17. Meron tayong 5 piso sa kada isa. So, meron tayong 10 pesos dito. Ayan. Tapos, electrical tape naman guys. Ayan. Ang isa nito guys ay 12. 17 ang aking bentahan. Ayan. Nasa ano to guys? 8 meter. Ayan. Tapos, meron tayong, pala, 5 piraso to pala guys. Oh. Ayan. Tapos, meron din tayong kiwi. Ayan. Kiwi, nasa, ano to, 2.5 ang cost niya guys. Benta ko ng 5 piso. So, meron tayong 250. Sa isang ganito guys, kasi 12 ang laman, meron tayong 30 pesos. Ayan. Tapos, Dorco Blade. Ayan. Dorco Blade. Dalawang piraso nito. Ayan, Dorco Blade. Ang isa nito guys ay isang buo, 42. 10 ang laman. So, ang cost niya is 4.2. Bentahan ko is 7. Meron tayong 2.8. So, meron tayong 28 pesos sa isang ganito. Ayan. Dalawa siya. Tapos, ayan, glue stick guys. Ang glue stick, medyo mahal lang tong glue stick na to. 5 pesos ang cost. Benta ko ng 8 pesos kasi ang bentahan ko dati ng glue stick guys ay 6 pesos lang. Kasi nasa 3 point something lang. Ito mas mahal to eh. Ayan, so meron tayong 3 pesos sa isa. So, ilan lang naman to? 10, 2, 4, 6, 8. 10. 9 na lang to guys kasi yung isa na benta na kanina. Ayan. Tapos, ito guys, yung cricket na lighter. 50 piraso guys. Ayan, 50 piraso. Ang cost nito guys ay nasa 4.8. Binibenta ko siya ng 10 pesos. Meron tayong 5.2 sa kada isa. So, ang isang ganito guys, yung buo, 240. So, divide sa 50, 4.8. Ang kita ko sa lahat ng to guys ay 260. Di ba? Laki ng kita natin dito. More than 100%. Yan. So, mabenta naman ang lighter. Lalo na ito guys, may ilaw. <laughs> Ayan. Itong lighter na to, may ilaw siya. Yan oh. 50 pieces nito guys. Yan. Ayan. 50 pieces. Ito yung ginaganon. Yan oh. Yan. So, di ko pa tayo mamaya itatry ko lahat to guys bago ko siya i-display. So, ganun ginagawa ko. Tinatry ko muna lahat. Yan. So, itong ganito guys, yung may flashlight, meron tong ilaw eh. Ano to, 260 pesos. Ang laman nito 50. Ang cost niya guys nasa 5.2, benta ko ng 12. Meron tayong 6.8 nakita. So, sa lahat ng ganito guys, sa isang buong ganito, sa 50, meron tayong 340, di ba? More than 100%. Kasi ang isang ganito guys is 260 lang. So, dati ang bentahan ko nito guys ay 15. Medyo ano dito, mas mura dito sa nabilhan ko sa lighter. Tapos, ano pa ba? Ito guys, ano tawag dito? Ampaw. 6 na peraso guys. Ang cost niya 4.16. Ang benta ko 10. Meron tayong, magkano ba?
Almost 6 pesos. Tama ba? Oh, mga 5 point something. Basta almost 6 pesos. So, ang kita natin dito sa ano, isang buong ganito ay nasa 30, tama ba? 6 times 6, 36, mga 35 siguro guys, ano, kita natin. Kasi may butal kasi sa ano dito, per piece, 4.16. Yan. Tapos, ito na yun guys, yung last. Kasi may naghahanap din ng ano, yung gift wrap. Yan. Ayan, oh. Yung mga hindi ano ba, pang birthday. Para at least kung may naghanap, birthday man, Christmas, di ba? Wala siyang nakalagay na ano, kung birthday siya or ano, plain lang ba na walang nakalagay. Yan, oh. Kasi may naghahanap din ng ganito. Yan, oh, di ba? Love. Yan. Ang isa nito guys, ay meron din happy birthday. Halo pala siya guys, oh. Halo. So, at least yung iba walang nakalagay. So, ang isa nito guys, gift wrap. Isa ba si gift wrap? Aha. Yan, gift wrap. Ang 10 piraso guys, ang cost nito ay 44 pesos. Ay, hindi pala. 10 piraso guys, ang cost niya is nasa 5.6 ang isa. Benta ko siya ng 10, meron tayong 4.4. So, kita natin sa lahat ng to ay 44 pesos. Yan. So, di ba, malaki kita sa mga ganito guys. Kasi hindi naman siya mabilisan na, ano, na mabenta. Hindi siya fast moving, di ba? Slow moving item siya. Kaya, meron talagang ganun guys na minsan 100%, minsan over pa sa 100%, di ba? So, ayun. Ito yung aking napamili guys. Yan. So, maganda guys, may ganito ka sa tindahan kasi pag may customer naghanap, di ba? Parang ano na nila, yung memorize na nila. Doon kay ano, meron, ganun. Doon kay Ate R, meron. Yan. <laughs> Yan. So, yun naman guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.